Maaga-aga kang ano, nauwi. Eh, napakaingay mo eh.
Sana ako ng plastic. <laughs>
Ah, plastic din.
Tatay, pahingin isa.
Pat.
Tatay, isa lang, yung basag.
Walang basag ko.
<laughs> Eh, pagbasag mo na lang kami.
Diba? May Tita Lisa suka.
Oo.
Ay, meron pa ba?
Ah. Sanda na.
Kaya laging kumukuha kay Tita Lisa.
Lagi kayo pupunta rito.
Dito mo na palagay suka, oh.
Para... Pengi na lang suka, masarap yung suka mo, tatay.
Yung may dagdag pa isa.
Ay, may dagdag pa isa.
Ayun.
Kaya yang-yang na lang dito.
Tiba, hindi, dami niya. Kumuha ka ng Tita Neneng.
Wow.
Ah, dagdagan nyo na.
Isaya pa.
No, 77 na si tatay.
Eh, sa sarili yun, wala pa sariling gatas yun.
Bata yung anak mo, Hindi, wag mo painumin, wag mo painumin.
Ano po ba kayo?
Nagtitintabi.
Hindi, haluan mo ng ano, gagaya mo sa iyo. Yung
Dati, Emperador, Imperaning, kung tawagin, isang bote.
Oo. Nadadali nyo, kayo lang po.
Oo.
Tapos,
Yung tunay na serbesa, nakakalahating kahon ako.
may tunay pa, ano, may tunay pa. Eh, ngayon po, ano na lang? Wala na.
Yung ang aking chaser, eh, kape na lang.
Ang kape-kape na lang, okay na yan.
Ay, salamat po.
May asin po ba kayo dyan, tatay?
Ay, dami pang natarating, ano?
Eh, dati may, sabi ng mga kamag-anak ko, nag-asawa ako 41 eh.
Noong nag-asawa ka, tapos nung nagkaanak po kayo, 50.
Oo. Hindi, 41.
Nung nagkaanak.
Oo. Yung asawa ko. Nalibang nga ako din sa alak eh.
Ah, ilang taon po yung napangasawa nyo?
May edad ako 10 taon.
41 ka, 31 yung asawa nyo. Tapos nagkaanak kayo isa.
Oo, isa.
Oh. Shoutout sa mga tropa natin dyan, bibilan nyo si tatay lagi ha. Kung saan nyo man ito makikita ha.
Eh, wala pa sariling gatas.
Wala nang gatas.
Wala, walang gatas yung
Asawa nyo, kasi matanda na.
eh, ang gatas ay mura pa yun. Bona pa yung binibili yun.
Mahal na rin yun. Eh kami, amlang kami nung araw eh.
Kahon.
Amlang.
Hindi, sa lata yun.
Ay, sa lata.
Magkano yun? 150 lang.
Ay, mura.
Mura na. Hindi, mahal na siguro yun. Kapanahonan.
Oo, mahal na nila.
Mahal na yun.
Yun, may akarsiya ako doon. Na ang huli ko, 50. Walang gagalaw yun.
Oo.
Nakabukod agad yung panggatas, pang...
Ano ang trabaho niyo, no?
Eh, kung sino may tumawag na piso,
Construction.
Ah,
magbukay ng kubeta.
Ah.
ayun.
Pero 70, 70 ano na po kayo, ano? 70?
Photo.
74.
Eh, hindi, ito po at anim.
Layo pa na natin nyo.
Ah,
76.
76.
Ang trabaho ko yun, mga extra-extra lang.
ito na yung pantali mo.
Ang talagang, eh bakit hindi kayo nag-ano? Bakit nagpenoy lang kayo?
Eh, hindi ko na, baka hindi ko na kaya.
Ang magbalot.
Hindi, yung magbukay ng para ng mga kubeta.
Hindi, yo, bakit nag-focus lang kayo sa penoy? Hindi nyo sinama ng balot.
Hindi, Eh, mga magulo eh.
Ah.
Ah,
Pagka, hiwalay pa, lalagyan pa ng guhit, oh.
Oo.
Yung nga po.
Pag penoy, puro penoy lang.
Pwede lang.
Oh, power of one.
Saka hindi. Maggagaling pa ng Pampanga yan.
Ah.
Pero yung sa inyong ano nito malaki kasi sa Plaridel, ang liliit.
Maliliit, ano?
Ang liliit ng penoy nila na 3.20, 3.
May kiti pa, hoy, parang balot eh.
Mm.
Oo.
Eh, sa balot nga eh.
Pwede sa balot.
Ayan.
Makapal, makapal, malaki.
Eh, yun, nanggagaling sa Pampanga pa yun.
Mm.
Kuha, utang kuha.
Ah, ganun.
Auto combo.
Ah, ibig sabihin, uutangan nyo ngayon, babayaran nyo bukas.
Babayaran ko bukas.
Hindi. Pag balik ulit sa linggo.
Ayun nga po, ibig sabihin, pag kumbaga, inutang nyo ngayon,
Ay,
Oo.
babalikan kayo, na bibigyan kayo ulit, o tsaka nyo babayaran.
Oo. Oo.
O.
ayun.
Di ibig sabihin niya maluwag, hindi ka wala kang puhunan, kumbaga.
Oo. Ang nag-umpisa ako dyan eh, 2 piso lang eh.
Ah?
Tingnan mo nga.
Ah, puta.
Pero 2 piso lang yung penoy.
Oo. Hindi, yung puhunan ko.
Hindi.
Hindi nga, ibig sabihin po, 2 piso lang yung puhunan nyo.
Oo.
Eh, itlog suma.
Ngayon na eh, nagawang 3.
Ano ang gagawin mo?
3 piso, oh, penoy, oh, baby.
Oh, sumunod na eh, nagawang 4.
Ah, dire-diretso.
Eh, ayan ang tinatawag na negosyong malupit. Ayan, sa mga negosyong malupit. Nagsimula sa 2 piso. Ngayon, ang puhunan nyo, 250.
Hindi, 4 lang.
Oh. <laughs> No, 4 lang. Tapos, nabebenta nyo ng 3.25, de sa 4, 12.
3.25.
Ang kita mo eh, oh, mura, mura.
Ay, ibig sabihin, hindi mura, 4 na ko nila. Hindi mura.
Hindi, ang kita niya kalahati.
Oo. Eh, malayo naman.
Eh, malayo naman. Malayo, hindi, malayo naman yung lulutuin.
Hindi, tsaka lulutuin pa yan eh. Lulutuin pa, may kahoy din na yun, oo.
Kahoy. Hindi, nangangawin lang ako dun.
Mm.
Ah.
Ibig sabihin, diskarte lang talaga buhay. Tatay, no?
Oo.
Eh, sili naman yun dito. Eh, hindi ko naman bumibili. At, hindi, tanim ng kapitbahay ko.
May tanim din kayo. <laughs>
Malupit ka! <laughs> Eh, malupit ka!
Nakakuha.
Talagang walang lugi.
Walang logi, walang logi, walang logi, walang logi.
Eh, hindi, mas mahal pala yung itlog ng ite, ano, itlog na ite, 5 piso eh. Eh, ito yung
Oo. Eh, bakit hindi nyo naisipan yung itlog na pula naman?
Madalang bumili.
Ah, ayan, lalagsak pa, naging.
Ah. Pero ito, ang lalaki ng ano, ang lalaki.
Ah, babalik ko sa.
Eh, ngayon, yung sili ng kapitbahay ko,
O, sige tatay, para makabenta ka pa.
Ah.
eh, sabi sa akin, titira naman ako. Bakit?
Ah.
Hindi ko naman kinukuha yung puno.
Pero tatay, hindi pa kayo nagkasakit na kunyari na mild stroke, na sa talambuhay nyo, hindi, ano.
Ano?
Basta nagtatrabaho talaga tao, no? Huwag lang mapapahinga.
Pinapalayas nga ako ng asawa kaya parang alcohol na yung parang maglakad eh.
Ah.
Ako, mabagal eh.
Na mabagal. Palitan mo, bibigyan kita ng 18.
Ako.
<laughs>
<laughs>
Penoy sa balot, oh.
Eh, mga may.
Mura na itong 4.
4 puhunan.
Oo nga.
Alos balot na, oh.
Oo, oo. Hindi nga daw mapipilian. Hindi nga mapipilian.
Balot, oh.
Balot talaga, oh.
Ayun sa akin naman, may kiti rin yan, eh.
Eh, tutuwa titina pagka, ano, yung ganyan, oh, yung kite.
Pagka naabot mo kahit mga pang yosi-yosi man lang yun.